Kuya, mana, mayroon ako sa'yo. Ano yun, kuya?
Ano yan, kuya? Pili lang.
Ang glass magkano?
sixty lang, kuya?
Ayan, sixty lang po.
Pili ka lang, kuya? sixty.
Hindi na lang.
Oo.
Ah, wala nang fifty, kuya. Mataas na po lahat.
sixty na lang yan, kuya.
sixty.
fifty, ano?
Ah, ah.
Wala nang fifty, kuya.
Walang fifty ngayon.
Pag nagpalit na presidente, fifty na ulit yan.
Yan. Ah, sino yung sino?
Pag wala na si Marcos.
Wala, wala man. Mahirap ang ating kon ngayon. Sa dahil yung tama lang.
Pag wala na si Marcos.
Wala, kala ko gaganda. Lalo tayo makuan.
<laughs> Kahit sinong pumalit, gano'n pa rin.
Oo.
Pag wala.
<laughs>
<laughs>
Dapat yung kahirapan ng bayan. Sila lang kumikita.
Walang pagbabago.
Sila lang ang kumikita.
Yung mga lagi nga para sa talo pa natin min.
Ay, ba.
O talo pa maplano nga ito kung ano, so talo talo pa mala.
Ino eto kung saan na plastic ka sapatos ka ba pe pura na na plastic. Isang ke pakai so di ke pakai ya orana na ka kelaga ka ciri-ciri talaga nan.
Ito tayo siguro.
Ano, may napili ka na, kuya?
Hanap ako yung maganda-gandang kulay.
<laughs> Sige, magpili ka na.
Maliwanag sa mata.
Oo, maliwanag yan sa mata lahat. Maliwanag sa mata. Ay nako, sobrang dilim.
Ito na lang.
Ano, may napili ka na, kuya?
Meron na.
Saan dyan? Ayan, bagay na bagay yan sa'yo, kuya.
Ito na lang.
Lalo kang gumawa po dyan.
Hindi ko lang tanggalin itong kuan. Tanggalin ko lang.
Sige, salamat.
Ano man ito? Mati.
E, gaganyan mo lang.
Maganda ito, no?
Oo, yan.
Tibay. Hmm. Eh, hindi na makita.